Yun. May Ayun, magandang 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 araw mga katiltig. Nagbabalik na naman yung Coach Katiltig ninyo. At ngayong araw mga katiltig ay may papakita ko sa inyo kung paano gagawa ng bracelet na swak sa budget. At meron tayong cord, ganito ang tali. Yan. At meron tayong kulay itim din. Yan. Yan, mga ganyan. At meron tayong moldihan na ganito. Yun, kung baguhan ka pa lang sa paggawa, pwede ka rin maggawa ng kahit anong lalagyan ng tali. Meron na tayong dito. Tapos meron din dito. At ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa. At unang gagawin natin ay may tali tayo. Imimitros natin. Ganon. Yan. Kahit anong klaseng tali, pwede nyong gawin at kailangan isang dangkal higit lang. Tapos may allowance hanggang dito. Tapos mag-allowance tayo ng 2, dos. Tapos puputulin natin dito. Ayan. Ayan, iatras natin. Tapos hinangin natin ang dulo para ayaw na mag-ilaw yung lighter natin. Ito sa kabila. Ayan. Ayan. At meron tayong beads na kulay itim. Nandito. Ayan, kung may beads kayo, kung anong gusto nyong beads, pwede kayo magkombinar. Yan, pasuot lang natin. Tapos meron tayong beads dito na iba-ibang klase. Yan, ang gagamitin natin ay kulay white lang. Yan, may white tayo. Ito. Tapos ipasuot lang natin sa kabila. Tapos dagdagan natin ng kulay itim. Yan, kulay itim. Tapos hilain. Ganon. Tapos itali. Ikot ganon. Tapos ibalik. Tapos ganon lang. Yan, automatic lock na yan. Ang pagsukat po sa tali natin ay ito. Itong tali natin, 1 metros lang po. Yan. Ganon ang sukat. Hanggang balikat lang po. Yan, ganito. Hanggang balikat lang. Tapos putulin natin.
Yun. Tapos, itong punot dulo, isa sa baba, ang isa sa taas. Tapos, ikutin lang. Ganun. Yan, tali lang siya. Kabilaan to. Tapos sa kabila, din na pagitna na siya. Ganun. Tapos dito sa kabila. Yan. Tapos hilain. Yan, maglalak na yan. Tapos yung punot dulo, putulin natin. Tapos yung para quality siya, hinangin to. Kabilaan. Yan, para maganda tingnan. Ayan ang quality niya. Tapos ipatras natin to. Umpisa ganon. Tapos ganon siya. Ito. Ganon. Tapos ipasuot to sa baba. Hilain. Tapos ganon. Tapos baliktarin naman natin sa kabila na naman yung isa. Yun. Ulit-ulit lang po to. Mabilis lang to gayahin. Ganon naman ulit. Yan. Tapos ganon naman sa kabila. Pababa, hilain pataas, tapos hugutin. Ayan, ang sukat nito ay depende sa kamay. Mayroon maliit na kamay, malaking kamay. Ayan. At pwede kayo makasimbol na iba-ibang kulay. At swak sa budget, mabilis pagawin. Umpisa lang to ang mahirap. Pero pag matuto na kayo, mabilis lang to. Yan. Ayun. Tapos gano'n na. I-lock natin. Ganon. Tapos itulak natin ito pababa. Kailangan pagdating sa dulo, kung nasa taas na yung kulay red, yung assorted siya, yung itim nasa baba to. Ganon niya lang. Yan, para ang quality niya, ganun pa rin. Yan o. Yan. Ganun pa rin. Pabalik-balik lang ulit-ulit. Ganon. Pababa. Hila. Sa kabila naman, ipababa, pataas, hila, pataas, pababa, hila. Yan.
Yun. Mabilis lang to gawin, saglit lang to. Pag baguhan pa, yun, mahirap-hirap, pero pag masanay ka na, mabilis lang. Pwede ka rin makasimbol ng iba-ibang kulay. Yun. Tapos, ganon. Pagdating naman sa dulo, hilain yan. Ilak yan. Hilain. Tapos, putulin, maglalagay kayo ng allowance. Kasi pag hinang nyo, didikit talaga. Yan. Tapos, hinangin natin. Yan. Yan. Tapos, ipapakita ko sa inyo kung ganun ang quality. Yan po ang quality niya. Yan. Pwede to pambabae. Yan, pwede pang lalaki. Ito ang uso ngayon. Tapos, yung dulo, ganun na. At bibilugin natin. Kahit isang ikot lang. Tapos hilain. Yon. At ang dulo, bibilugin lang natin. Tapos kabilaan yan. At may sobra sa dulo, puputulin na lang natin. Yan. Para hindi sasabog siya, hinangin natin. Kabila pa rin. Yan. Ayun ang bracelet na black at saka assorted. At pagkasya sa kamay, hilain lang to. Yan, kasya. Tapos papasok sa kamay doon. Hugutin lang to, kabilaan. Yun. May bracelet na. Yan. At sa sunod ulit mga ka-viewers, thank you sa panonood.
Yun lang mga kabady, no? Kung nag-enjoy kayo sa video natin, isang malupit na like, comment, and subscribe naman dyan. Thanks for watching!